Isang concerned netizen ang naghayag ng kanyang opinyon patungkol sa nagva-viral na isyu ng BINI ngayon. Ang una nitong post ay makikitang ipinagtanggol pa nito ang BINI members dahil umano sa paggamit ng mga ito ng face mask at sombrero. As a Sawsaw era queen, hindi ko din sila kilala but my pamangkins knows them, they love their songs Pantropico. Ang take ko dito as Sawsaw era queen, hindi naman porket nag-face mask feeling sikat na, pwede kasing maaga yung flight nila, ayaw na nila mag-ayos, mag-makeup, syempre may ibang artist na ayaw magpakuha ng pictures nang hindi sila nakaayos, kaya siguro nagmask na lang sila. Or pwede din naman pagod sila puyat. Hindi man sila kilala ng iba, I'm sure may ibang nakakakilala din sa kanila na pwedeng sa airport mag-ask, magpa-picture. Kaya para iwas picture kasi nga pagod or puyat or walang ayos nagmask na lang. Oo, ng iba makakomment na kahit public figure yung mga yan, tao pa din sila na napapagod at may moment na hindi nila feel magpa-picture. Ako nga na hindi sikat kapag magmunmall at mag-grocery ako nagmamask ako, kasi ayaw ko mag-ayos lalo at nasa baba lang ng condo yung mall. Eh minsan may nakaka-recognize pa din sa akin so ayaw ko makita nila ako at maliit na ay ang pangit pala nito in person share it. So whatever their reason for using face mask, stop judging them and making assumptions. Kung hindi kayo judge, huwag kayong mag-judge ng tao, chor. Ngunit nang mag-viral ang pangbabash sa BINI na patungkol sa kanilang pagsuot ng mga mask at sombrero ay inasar ng mga ito ang kanilang mga bashers na siyang pinuna ni R R Enriquez. Naghayag ng kanyang opinyon ang Sawsawera Queen, na si R R Enriquez, kaugnay sa trending na JABBAWOCKEEZ inspired airport outfit ng Nation's Girl Group na BINI. As a Sawsawera, ipinagtanggol ko pa naman kayo as a Sawsawera with a heart. Because I can see that your intentions was pure during that time na nagsuot kayo ng mask sa airport. Kasi baka pagod at puyat kayo. But wearing this kind of mask and outfit para mang-asar is solo. Whoever is handling you guys did not handle the situations right, share it. Seriously, feeling ko kinonsinti rin ng manager ng BINI ang attitude na ganito. Because hindi naman magsusuot ang BINI ng ganyan kung wala naman nag-utos sa kanila. Instead of addressing the issue and explain it sa mga mga tao e nang asar pa kayo. I'm sure hindi naman lahat ng nakapansin mga bashers. Baka mga fans din na umasa makakapagpa-picture sa inyo sa airport then nakita kayong nakamask kaya naging issue. My advice is you should be grateful that people wants a piece of you. One day kapag hindi na kayo sikat you will miss the feeling pinagkakaguluhan kayo na may nakaka-recognize sa inyo, stay humble. Anyway, sawsawera lang ako and tagabigay ng honest opinion. I don't hate BINI as an artist. I hate the attitude towards the situation, char.